People helping people.
1 minute! Oh, nagbibiro si Kuya Jack ha! Si Kuya Jack ang hepe ng HPG.
Good morning po.
Nagbibiro lang ha? Pero minsan ay totoo yun. Wala daw huli ang isang taon. Pero pag lumipas ang taon, araw-araw naman kayo. Okay na to. Okay na to.
I'll see you.
Okay?
Nalobat na ako eh.
Ang mga tumaya po dito, ang mga bumili po ng ticket, ay na mga kuya rin namin sa ibang probinsya, ibang bayan. So may maririnig kayo dito, may Valenzuela, may Makati, may Mindoro, everywhere. Meron tayong miyembro. So, basta ang gagawin po natin dito, isang beses lang tatama ang isang pangalan.
With heart
Okay na?
to make this world a better place to be. When the storm.
So, bago po tayo magsimula,
Di ba dapat nakatayo din?
MC?
Okay, close na po ang ating tampyolo. Ayan. Okay. Close na po. Okay, para po formal na buksan ang ating programa ngayong umaga, bibigay ko po si Kuya Andrew para sa kanyang call to order.
By the power vested on me as Charter Club President of Tatlong Hari Morion Matikas Eagles Club, I now declare this raffle draw to order. Ayan na, ang sinasabi.
Okay, close na po ang ating tambiolo.
We humble ourselves before you as we praise your holy name and feel your presence in our midst. We implore your divine guidance and blessing as we consciously gather on this occasion in pursuit and furtherance of the cherished goals and objectives of our beloved fraternity. We beseech you, all-powerful God, to enrich our hearts, to enlighten our minds, and to broaden our understanding and compassion to one another as we carry and pursue our goals and objectives, not only on this particular occasion, but also on the many times of our striving and endeavors. Please, Almighty God, elevate our spirit and fortify our steps as we seek to keep and edify our fraternity, everyone and whole. And as we strive perseveringly to enhance and strengthen our national brotherhood. All these are divine providence we fervently ask under your supreme guidance and direction. Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Masisync mo yung contact kanina.
God loving men for country's sake, over sweat and mind and energy, we dedicate fraternal love, service for the good of all humanity. We're eagles, the Philippine Eagles, lasting peace our noble mission. We're eagles, friends to our people, pillars of the nation. For brotherhood we work and serve, peace, equality, and unity. In peace with zeal of human care. We're eagles, the Philippine Eagles, lasting peace, our noble mission. We're eagles, friends to our people, pillars of the nation. For brotherhood we work and serve, peace, equality, and unity. Be blessed with zeal of human care. We will share our lives to keep our liberty.
Mabuhay ang Agila! Mabuhay ang Agila! Okay, maraming salamat po. At ngayon po ay pakinggan natin ang welcome remarks ng ating club president ng Tatlong Hari Morion Matikas Lady Eagles Club, si Ate Leia Villanueva.
Hello. Isang malusog na umaga po sa ating lahat. Welcome po sa ating raffle draw ngayong araw. Tatlong Hari Morion Matikas Eagles Club, Raffle for a Cause. Sa lahat po ng mga miyembro namin, mga kuya at ate at mga aspirants, thank you po sa lahat ng mga effort. At ganoon din po sa mga sumali. Bumili po ng ticket, maraming maraming salamat po. Isang malaking tulong po ang mga binigay niyo sa amin. Ano po? So, good luck po para sa ating lahat.
Maraming salamat, ate. At ngayon naman po ay pakinggan po natin ang napakasipag nating club president ng Tatlong Hari Morion Matikas Eagles Club, Kuya Alexandros Iturralde.
Muli po, magandang umaga sa ating lahat, mga kuya, ate, and friends of Eagles, good morning! Good morning! Ito po, paliwanag lang po ng bahagya, ang Tatlong Hari Morion Matikas Eagles Club ay isang social civic group na ang layunin ay makatulong sa ating mga mamamayan na hindi naabot ng kamay ng ating gobyerno. So nandito po ang ating grupo o ang aming grupo para mag-extend ng tulong. So, ang mapupuntahan po ng proceeds po ng ating raffle draw ay pamimigay din po natin sa ating mga taong nangangailangan. At the same time, para sa aming Eagles Nest. Ano yung Eagles Nest? Yung aming magiging pugad na kung saan kami pwedeng doon mag-meeting o maghanap ng anumang mga pagpupulong. So,
Si Kuya Jack Altajeros.
Maraming salamat sa iyo, Kuya. No? Isang magandang umaga po sa inyong lahat. At mabuhay ang Agila! Yan, yaman, napakaganda ng pagkakasabi ng ating kuya, no? Na ang pagbili nyo palang ng ticket dito ay isang panalo na para sa nagkakaisang Agila. Ano po? Ako po ang inyong kuya mula pa sa Palawan, Puerto Princesa, from West Philippine Sea Grand Eagles Club. Ano po? Yan, under Last Frontier Grand Eagles Club. Ako po ay naitalaga bilang PNCOIC ng Marinduque Highway Patrol Team. Yon. Kaya po ako ay inyong kaisa sa inyong mga programa at ako po ay umaasa na makakasama ninyo sa inyong mga mabubuting gawain. Ano po? Alam niyo po, sa ating mga aspirants, ipagpatuloy po ninyo. Nagpapasalamat sa lahat-lahat sa inyo, hindi lang sa Pangulo o kung ay governor ng region, bagkus sa inyong lahat, dahil hindi po susulong, hindi titindig ang isang club nang wala ang bawat isa sa inyo.
Sa akin naman pong parte, kapag ka mayroon po kayong kailangan bilang pag-alalay sa tinatawag nating alalayang agila, ako po ay madali lamang po ninyong mahanap sapagkat naandyan lang kami sa kampo o kaya ay nasa lansangan lang. Ano po? Bibigay ako ng inyong mga pangangailangan at tulong sa abot ng aking makakaya po. Sa muli, ang pagtitipong ito, ang programa o palatuntuning ito ay handog hindi lamang sa ating mga kaagila, bagkus para sa lahat ng mamamayan dito sa ating lalawigan. Mabuhay ang Agila at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay po, mabuhay ang Agila! Bibigay ko na po kay Kuya Pres para po sa ibang mechanics pa ng ating raffle.
So, inuulit ko po, ang magiging mechanics po natin, ang isang pangalan po ay isang beses lang tatama. Kung tumama kayo ng kung mabunot ang inyong pangalan ng tatlong beses, papipiliin kayo.
Tanggal na yung lobo. Tanggal yung lobo, di makita yun ay.
Katulad ng bigas, motor o laptop. Pero piliin nyo ang bigas kasi nakakain yun. Ayo, may buhay.
Di ba,
Tapos po, hindi po kami, lalo ng mga opisyales po, hindi po kami mangingialam sa pag-draw. Ang nandito lang po ay ang aming verifier na kung saan ay sila ang mga pumirma sa likod. So, nipirma po nila, hindi namin nakita, sila lang yon. Tapos si Kuya Joy, nandito rin sa unahan as witness. Si Ate MK, nandito rin sa unahan. At si Kuya Jack ng SPG, siya mismo ang bubunot. Babasahin ni Ate MK. Tayo kasi mahirap yung iabot kagad. Matatagalan tayo. So, anyway, ang deadline po na
Duration is from December 30, 2022 to April 9, 2023. Exciting raffle prizes as follows. Yamaha NMAX 155 V2 Grand Prize, HP Laptop, first winner, e-bike, second winner, Airsoft Rifle, third winner, consolation prizes, 2 units Oppo A17K laptop, 10 sacks of rice, 25 kilos each sacks. Raffle draw will be held at Gasan Public Market today, April 9, 2023 at 10